Unang-una pang pumirma doon sa nakatanggap kami ng listahan ng mga pumirma doon sa House at unang-una pa, pasimuno pa, si Ferdinand Sandro Marcos. Maliwanag na hindi kaya ni Presidente ang pinsan niya, tigas talaga ang ulo, wala na tayong paniniwalaan sa mga bait-baitan nila at hindi rin naman natin sinasakyan sa totoo lang. It's either nagkukunwari siya o mahina siya. Either way, negative yun kay Presidente.
Mainit na usapin ang opisyal na pag-impeach ng House of Representatives kay Vice President Sara Duterte matapos makakuha ng sapat na bilang ng lagda mula sa mga mambabatas ang impeachment complaint laban sa kanya. Ito ay lampas sa kinakailangang one-third ng kabuoang bilang ng mga kongresista. Kontra sa pananaw ng kanyang ama, mismong si Ilocos Norte Representative Sandro Marcos ang unang pumirma sa ikaapat na impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Sa kabila na naging pahayag noon ni Pangulong Bongbong Marcos na unahin ang mahahalagang isyu ng bansa sa halip na ubusin ang oras sa pagpapatalsik kay VP Sara sa pwesto, mas pinili pa rin ni Sandro Marcos na suportahan ang impeachment. Matatandaang tutol ang kanyang ama na si Pangulong Bongbong Marcos sa hakbang ng Kamara na impeach ang vice-presidente at sinuportahan pa nga ng rally mula sa mga kasapi ng Iglesia ni Cristo. Si Vice President Sara Duterte ang kauna-unahang vice-presidente ng Pilipinas na na-impeach sa kasaysayan ng bansa. Subalit hindi na natalakay ng Senado ang reklamong impeachment dahil nag-adjourn na ang sesyon at muli na lamang babalik sa June 2 pagkatapos ng midterm elections.
Kaya late last night, nung natanggap namin yung balita na magka-caucus ngayong araw na ito ang mga kongresista. Alam namin na pagka nagkaroon ng caucus, maliwanag din kung ano ang pupuntiryahin nila dahil kailangan nilang bumoto on a certain issue. At naging maliwanag din in the course of the day. Alam namin, 10 o'clock yung caucus. And isa ang Luminous sa pinakauna na nag-post tungkol dyan. Yung iba nga ayaw pang maniwala eh. So habang tumatagal, lumalalim yung araw, ay naging maliwanag din kung sino-sino at kung ano-anong nangyayari. Ayon dun sa chika ha, na nanggaling sa Malacanang, nag-attempt pa daw si Pangulo na tawagan si Speaker Martin lunchtime yesterday na wag nang ituloy ang impeachment. Total, it was the last day of session for Congress. Well, yun ang hanash. Pero yun ang pagkaintindi ko is that the president was not asking Speaker Martin to not continue the hindi niya pinipigilan si House Speaker Martin Romualdez sa impeachment out of concern for Vice President Inday. Ngunit natatakot siya dun sa backlash. Ulitin ko ha, ang dami kasing nagsasabi sa inyo, eh, kunwari lang yun. Kung kunwari, edi sana pinubliko niya. Ang tingin ko dito is totoo yun. Pinipigilan niya kasi alam niya kung anong pwedeng mangyari at sasabog ang galit ng mga tao sa kanya. Kasi no matter what he does, kahit sabihin pa natin na totoo nga, pinigilan nga niya, he didn't try hard enough. Pwede naman niyang i-split yung house eh. Pwede naman niyang sabihin dun sa mga kakampi niya sa house na, oh, I'm expecting you to vote according to dun sa press release ko, sinabi ko na, huwag niyong i-ano si Inday kasi may mangyayari pa. So, but no, unang-una pang pumirma doon sa nakatanggap kami ng listahan ng mga pumirma doon sa House at unang-una pa, pasimuno pa, si Ferdinand Sandro Marcos. So, malamang ang nangyari dyan is that yun, maliwanag na hindi kaya ni Presidente ang pinsan niya, tigas talaga ang ulo. Well, if you can't beat them, join them, di ba? So, <laughs> wala nang bait-baitan, wala na tayong paniniwalaan sa mga bait-baitan nila at hindi rin naman natin sinasakyan sa totoo lang. Kasi one of two things yan eh. It's either nagkukunwari siya o mahina siya. Either way, negative yun kay Presidente. Sabi ni Dodster King, traidor yan si Marcos, kunyari lang niya yon, di tutuloy, pero sa likod ng kasinungalingan, gusto niya ma-impeach si Sara Duterte. I'm pretty sure na meron silang mga kanya-kanyang dahilan for wanting to do that. But, so at ngayon, sa araw na ito, naiintindihan ko yung pakiramdam ninyo, yung mga sa pangyayari. Marami po sa inyo nag-message sa akin at sinasabing nanlulumo sila, nanghihinayang. This is actually deep regret tungkol dito sa mga pangyayari dahil nga sa boto natin. Eh nakaupo ang isang napaka-weak at itinalaga pa niya ang kanyang pinsan na napaka, well, sa mata ng publiko ay gahaman ng sobra, sobra, sobra. What have we done? <laughs> Di ba? Parang ganun yung feeling. Kaya nga nagkaroon ng ganyan na kabalahurang budget. Was because they need the money. They need the money to impeach VP Inday. They need the money for charter change. They need the money to continue in power. So hindi distraction yan. Magkakatugma yan. Ano yan? Dikit-dikit yan.
They're all a piece. They're all of a piece. They're all one part of this conspiracy for them to continue in power. Huwag niyo pong kakalimutan. Si former President Duterte na ang nagsabi sa unang-unang-unang Maisug rally. They are not trying to help the Filipino people. They are not governing. They are clearly trying to maintain power. Only. Yun lang po ang gusto nilang gawin at yun lang po ang ginagawa nila sa ngayon. So don't say that this is a distraction for this. The BICAM report isn't the most important thing. It is part of the important thing. It is part of the whole thing. They're impeaching VP Inday. They need money for all their nefarious plans. This is not simply a case of corruption and they're, oh, we're all trying to get our hands on the money. No, the money is for a purpose. That's why ginagamit yung pera na yan to buy loyalties. <laughs> Okay? To buy candidacies, to make sure mga unopposed yung ibang mga tumatakbo, to ensure the victories of those people who will ensure that they remain in power. All of these things are important. Do not think for a moment that the impeachment is not important. Do not think for a moment that the hearings on the vloggers were not important. No, they are not there to distract you from anything. They are there because this is part of their big plan. Stop making one thing more important than the other. All of them are important. Don't try to shut us up over the other issues because all of these other issues are part of their plan. Don't dismiss them. Don't think for a moment that this is less important than the BICAM report. No. All of it, it works for them para makapagtagal sila in power so that they can entrench themselves. After this, they will start plotting charter change.